Madulas, madulas yan.
Pababa ng bundok, is Himalayas. What's up? Parang
Tingin ko kaya ng sports bike eh. <laughs> Ora Gerard, magulos dili ka, huwag ka magpa-jump. Huwag ka magpa-jump.
No, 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 no.
Mataas yan, Kuya Gerard. Bangin yan. Kung may problema ka, pwede natin pag-usapan yan. <laughs> Magpapa-jump si Gerard sa bangin. At hindi. Grabe pagka-extreme mo pala, Kuya Gerard. Bangin yun, jajumpin mo.
Sana all.
<laughs> Madulas, madulas yan. Alalay lang tayo. Dito ba tayo? Papunta kami ngayon kay na, ano, sa bahay ni na Brother Makoy. So, dumaan kami dito sa backdoor. Sinubukan natin yung bagong gawa kasi natin yung ano, fork seal ng ano, ng sports bike ni Brother Gerard. So, binireiki na agad namin sa off-road.
Ang galing! Ang galing!
So, dito muna kami mga pumarada. Bumili kami ng burger ni Brother Gerard. Siguro hindi na namin ibababa yung moto, no, sports bike ni Brother Gerard doon kasi medyo mahirap. Ipaparada na lang namin doon. Pero to si classic natin, si Himalayas. Himalayas yan. Ibababa natin dito. Susubukan natin i-trail dito. Medyo matarik kasi dito. Pero tingin ko kaya ng sports bike eh. <laughs> Kaya yan.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Pero to si Himalayas, tingin ko kayang-kaya niya yan. All around to si Himalayas eh. Nakababa na ako dito pa enduro. Pero ngayon sa ano natin, sa classic adventure natin, tatry natin. Medyo mahirap pero kaya yan.
Go! You know?
Sige, kaya yan!
No, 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 no. Up, up. Dito, ano pa, kumakamot pa yung gulong. So, siyang, ayan o, motor. At ayan siya.
Parang kaya to.
May next pa ba? <laughs> Buti hindi ko dinala <laughs> sports bike. Sure ka?
Kaya pa yata yan. Kaya pa yan.
Malumot yung ano eh.
Parang malumot eh, no?
Oo. Malumot yung gilid. Yung apakan mo ang iisipin mo dyan.
Pwede pumarada dito ate. Dito na lang ako, baka masyadong matarik pa dun.
Okay.
<laughs> Baka bumalagbag eh.
Bisitahin lang namin si Makoy.
Yun. Oh. Ang Himalayas ni Pastor.
Let's go guys! House visit tayo kay Brother Makoy. Na-dengue raw, na-dengue.
Oo nga.
Bisitahin natin yung kaibigan natin para ano. <laughs> Kaya ba dito si Malayas?
<laughs>
Hindi ko na inakyat, parang madulas eh. Mahirap, baka bumalagbag si Malayas.
Ako nga, parang dadaos-dos din eh. Nilalakad lang ako eh.
Welcome to Makoy's Paradise.
Yun.
Napakaganda dito kay na Brother Makoy, napaka-nature. Namin naisipan ano, mag-adventure short trail ride ni Brother Gerard. Gamit namin mga hindi talaga pang trail na motor. Wala lang, nag-trip lang kami. Then binisita namin si Brother Makoy kasi na-dengue si Brother Makoy nung ano, nakaraan linggo. Eh sakto, binisita namin dito. Dinala ni Gerard ng bulaklak. <laughs> Burger. Burger. Tsaka prutas. <laughs> So napakasarap. Ganito yung mga gusto ko mga ride na. Yung tipong kahit mga short lang, pero marerelax ka talaga. Mag-stress reliever na tinatawag. Ayoko na nang masyado malalayo. Kaka-stress lang yun eh. <laughs> Okay na yung mga ganito lang. Mga adventure ride. Yung mga tipong hindi basta nagagawa ng mga normal na rider. Yeah, sawa na. Sa tagal natin na pagmamotor, sinawaan na ako sa mga nonsense na ride. Ito yung mga gusto ko. Tipong adventure ride. So, thank you very much for watching. Sumainyo ang kapayapaan. Mayo kayo at nang makarami.